Alright, good morning mga ka-wonders. Nandito tayo ngayon sa labas ng Big Lagoon. Ayan, so medyo maaga pa, wala pang masyadong mga bangka. Ayun, may speedboat. So ito sila yung mga kayak rental. So yung lagoon na uh, nandoon sa side na yun, pag ganun. Ito naman yung mga kasama ko. Ito, may uh, speedboat na parating. Galing sa mga exclusive resort. Ayan.
Masabay ko, masabay ba ako dito eh, grabe tamad ang ko kuno eh. Grabe ka tamad. Ngani.
So ito naman yung mga bangka na pang island tour din.
Isa ra ka gana-gana ka
Ito yung kapitan namin.
Shout out kay ano? Dan ano?
Eh, isa ano mo yan?
Ano ba ang matunaran?
Randing.
Ah, Ran Randy?
Danding.
Ah, Dan Dan tama ra
Shout out kay Kapitan Danding Kuwangko. <laughs> Ayun kapitan namin, pangalan Danding. <laughs> Ngayon ko na nalaman, tagal na yun magkasama.
Kay ano?
<laughs> Ito naman yung mga kayak rental mga wonders. Yan. Yan yung inarkilahan ng guys pag pupunta ng lagoon dun sa loob. So hanggang dito lang muna mga wonders.